Mga mahal ko, magandang hapon. Si Hesukristo ay tumitingin sa iyo ngayon at sinabing, alam ko ang iyong mga hamon, ang iyong mga pakikibaka, at ang iyong mga pangarap. Ako ang nagbubukas ng mga pintuan na walang sinuman ang maaaring magsara. Ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa isang bagay na may kinalaman sa puso ng maraming tao, buhay pinansyal. Bago tayo magsimula, inaanyayahan kita na iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi sa mga espesyal na tao sa iyong buhay. Kung tutuusin, kapag sama-sama tayong nananalangin, lumalago ang ating pananampalataya at nakakamit natin ang mga dakilang bagay sa Diyos. Tandaan na itinuturo sa atin ng Biblia, ang Panginoon ang aking pastol, at hindi ako magkukulang, Awit dalawampu't tatlo, isa. Ngayon, kapag nananalangin tayo, hihingi tayo ng banal na probisyon at karunungan upang pamahalaan ang mga mapagkukunan na ibinibigay sa atin ng Diyos. Buksan ang iyong puso at sumama sa akin sa makapangyarihang panalangin ito. Minamahal na anak, mahal na anak, makinig sa aking mga salita. Alam ko ang iyong mga alalahanin at ang iyong mga hangarin. Nakikita ko ang mga naipon na bayarin, ang mga ipinagpaliban na plano at maging ang mga gabing lumuluha ka sa katahimikan, hindi alam kung paano lutasin ang mga ito. Ngayon, pumupunta ako sa iyo upang magdala ng kapayapaan sa iyong puso at malinaw na direksyon sa iyong buhay pinansyal. Magtiwala ka sa akin, dahil ako ang nagpapakain sa mga ibon sa himpapawid at binibihisan ang mga liryo sa parang nang walang katulad na kagandahan. Mas mahalaga ka kaysa doon. Huwag hayaang alisin ng kawalan ng pag-asa ang iyong pananampalataya. Ako ang Diyos na ginagawang mga himala ang mga imposibleng bagay at gumagawa ng mga landas kung saan wala. Ngayon, gusto kong ibigay mo ang kontrol sa lahat ng bahagi ng iyong buhay, kabilang ang iyong pananalapi, sa aking mga kamay. Kapag tumingin ka sa paligid at nakikita lamang ang mga paghihirap, tandaan, ako ang nagpaparami ng mga mapagkukunan. Tulad ng pagpapakain ko sa libo-libo ng limang tinapay at dalawang isda, kaya ko ring paramihin ang kaunting mayroon ka, basta't magtiwala ka sa akin at gumawa ng mga desisyon batay sa karunungan na ibinibigay ko sa iyo. Anak ko, gusto kong magsalita sa iyong puso tungkol sa katapatan at pasasalamat. Huwag kalimutang ibalik sa akin kung ano ang akin, bilang isang paraan ng pagkilala na ako ang tagapagbigay ng lahat ng bagay sa iyong buhay. Maging tapat ka sa kaunti at gagawin kitang pinuno sa marami. Hanapin ang aking presensya bago ka maghanap ng kayamanan, at ang mga pagpapala ay dadaloy sa iyo sa mga paraang hindi mo naisip. Alam ko na madalas kang nakakaramdam ng pagod at kawalan ng katiyakan.
Ngunit tandaan ang nasusulat, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Bibigyan kita ng karunungan upang magplano, mamuhunan ng may pananagutan at makilala ang mga pagkakataong nagmumula sa akin mula sa mga bitag. Ngayon, naglalabas ako ng mga bagong ideya, pagkamalikhain at tapang sa iyong buhay upang magtrabaho ng may kahusayan sa lahat ng iyong ginagawa. Binubuksan ko ang mga pinto ng trabaho, promosyon at negosyong sarado dahil walang imposible para sa akin. Binibigyan kita ng lakas upang magpatuloy sa pagtitiyaga kahit na tila mahirap ang landas. Tandaan na hindi ang pera mismo ang nagdudulot ng kaligayahan, ngunit ang layunin kung saan mo ito ginagamit. Nawa ang iyong puso ay laging nasa akin at hindi sa material na mga bagay. Humingi sa akin ng karunungan upang pamahalaan kung ano ang mayroon ka, kahit na ito ay tila maliit ngayon. Magtiwala na, sa paglipas ng panahon, pararamihin ko ang lahat ng kailangan para sa iyong buhay at sa iyong pamilya. Kung may mga utang na nag-aalala sa iyo ngayon, ibigay mo sa akin. Ako ang Diyos na nagbabayad ng lahat ng utang at nagdudulot ng kapahingahan sa iyong kaluluwa. Itaas mo ang iyong ulo dahil bibigyan kita ng paraan. Ilalagay ko ang mga tamang tao sa iyong landas at magkakaroon ka ng hindi inaasahang mga mapagkukunan upang muling ayusin ang iyong buhay pinansyal. Maniwala ka sa akin, lilipas ang mga araw ng kakapusan at darating ang mga panahon ng kasaganaan. Magpasalamat ka ngayon dahil ang pagpapala ko ay nasa iyo na. Ako ang nagbubukas ng mga bintana ng langit at nagbubuhos ng mga pagpapala ng walang sukat. Huwag mag-alinlangan dahil ako ay tapat na tutuparin ang aking ipinangako. Hindi kita iniwan, ni hindi kita kinalimutan. Kasama mo ako sa bawat hamon at ipagdiwang ko kasama mo ang bawat tagumpay. Panghuli, tandaan, kahit anong gawin mo, gawin mo ang ginawa ko. Magtrabaho ng may dedikasyon, tratuhin ang mga tao ng tapat at maging isang halimbawa ng pananampalataya at pag-asa. Pinagpala ko ang mga kumikilos ng may integridad at dalisay na puso. Maniwala ka na ang iyong kwento ay nasa aking mga kamay at ang magagandang bagay ay darating. Ako ang Diyos na nagsusulat ng mga bagong kabanata at nagbabago ng buhay. Ngayon, magpahinga ka na. Iwanan mo ang bigat na dinadala mo sa akin. Ako ang bahala sa iyo at sa iyong tahanan. Manatili sa panalangin, sa pagsunod at sa pagtitiwala. Mahal kita ng walang hanggang pag-ibig at palagi akong nasa tabi mo. Anak, pakinggan mo muli ang boses ko. Alam kong may mga pagkakataon na ang mga panggigipit sa pang-araw-araw na buhay ay tila hindi kayang tiisin at iniisip mo kung paano mo lulutasin ang mga problemang lumalabas. Ngunit nais kong malaman mo na ako ang iyong kanlungan at lakas, isang kasalukuyang tulong sa problema. Kapag sumisigaw ka sa akin, naririnig at tinutugunan ko ng may kapangyarihan.
Huwag hayaan ang mga alalahanin sa buhay na ito na nakawin ang iyong kapayapaan. Ang pera, bagaman kinakailangan, ay hindi kailanman magiging sentro ng iyong buhay. Tandaan na ang aking kapayapaan ay iba sa iniaalok ng mundo. Ang aking kapayapaan ay nagdudulot ng kapahingahan, kumpiyansa at seguridad kahit sa mga oras ng kahirapan. Kaya magpahinga sa aking pangangalaga at magtiwala sa aking perpektong oras. Kung sa palagay mo ay mas mabigat ang dinadala mo kaysa sa iyong makakaya, alamin na narito ako upang pagaanin ang iyong pasanin. Dalhin mo sa akin ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga takot at maging ang mga pagkakamali na maaaring nagawa mo. Ako ang Diyos na nagpapanumbalik, na nagbibigay ng mga bagong pagkakataon at ginagawang kagandahan ang abo. Anak, hindi malulutas ng pagkabalisa ang iyong mga problema. Huwag hayaang maparalisa ng takot sa hinaharap ang iyong mga pangarap. Alalahanin ang sinabi ko, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo, na may pasasalamat, ay iharap ninyo sa akin ang inyong mga kahilingan. Inaalagaan ko ang bawat detalye, kahit na hindi mo napapansin. Ngayon, nais kong palakasin ang isang pangako tungkol sa iyong buhay, ibibigay ko ang lahat ng iyong pangangailangan, ayon sa aking kayamanan sa kaluwalhatian. Ibig sabihin, hindi lang sapat ang ibinibigay ko sa iyo, kundi ibinibigay ko sa iyo ang kailangan mo para mamuhay ng payapa at matupad ang layunin na pinlano ko para sa iyo. Magtiwala sa salitang ito. Inaanyayahan din kitang mangarap muli. Marahil, dahil sa kahirapan sa pananalapi, tinalikuran mo ang mga proyektong malapit sa iyong puso. Ngunit ako ang Diyos ng mga bagong simula. Ngayon, huminga ako ng isang bagong pangitain sa iyo. Maniwala ka na posibleng magplano, mamuhunan at umunlad muli. Gusto kong dalhin ka ng higit sa maiisip mo. Kung pakiramdam mo wala kang lakas para magpatuloy, tingnan mo ako. Ako ang hindi mauubos na pinagmumulan ng lakas ng loob at pagpapanibago. Kapag mahina ka, malakas ako para sa'yo. Kapag tila wala ng daan palabas, ako ang landas na iyong hinahanap. Huwag kang susuko dahil hinding-hindi ako susuko sa'yo. Huwag matakot sa mga pagsubok na darating. Ako ay mas malaki kaysa sa anumang krisis, mas malaki kaysa sa anumang utang, mas malaki kaysa sa anumang takot na sumusubok na manirahan sa iyong puso. Ako ang kumokontrol sa lahat at walang nakatakas sa aking paningin. Kaya magtiwala na nagtatrabaho ako para sa iyo kahit ngayon. Anak, tandaan na ang pagkabukas palad ay nagbubukas din ng mga pintuan. Kapag biniyayaan mo ang isang tao ng kaunting mayroon ka, pinaparami ko ito para wala kang pagkukulang. Maging instrumento ng pagpapala, at ibabalik ko sa iyo ang kabaitan sa hindi inaasahang paraan. Magbigay kayo at ito ay ibibigay sa inyo, sapagkat ako ay tapat sa aking salita. Nais ko ring i-renew ang iyong lakas upang magtrabaho ng may kahusayan. Tandaan, pinagpapala ko ang pagsisikap at dedikasyon.
Gawin mo ang lahat ng may kagalakan, batid na nasa tabi mo ako sa bawat gawain, malaki man o maliit. Ang iyong gawain ay isang pagkakataon upang luwalhatiin ang aking pangalan, at gagawin kong paramihin ang bunga ng iyong mga pagsisikap. Kung ang mga hamon sa pananalapi ay nakaapekto sa iyong mga relasyon, nagdadala ako ng pagpapanumbalik. Ibinabalik ko ang pagkakaisa sa iyong tahanan, nagdudulot ng kapayapaan sa iyong mga relasyon at pagkakasundo kung saan may alitan. Naway maging dahilan din ng pagkakaisa at kagalakan ang ibinubuhos ko sa inyo sa mga mahal niyo. Huwag kalimutan, ako ang Diyos na gumagawa ng mga bagong bagay. Gaano man kapagod o kawalang pag-asa ang sitwasyon, isa akong eksperto sa paglikha ng mga bagong posibilidad. Gagawin kong pabor sa iyo ang mga pangyayari at ipakikita ko sa iyo ang aking makapangyarihang kamay na kumikilos sa iyong buhay. Kahit ngayon, gusto kong mapalapit ka sa akin. Hanapin ang aking presensya higit sa lahat, at iba pang mga bagay ay idaragdag sa iyo. Mas mahalaga pa sa pera ang relasyon ko sa iyo. Kapag hinahanap mo ako, natural na dumadaloy ang lahat ng kailangan mo. Hinding-hindi kita pababayaan. Tandaan, kahit na tila kakaunti ang mga mapagkukunan, ang aking kapangyarihan ay sagana. Binubuksan ko ang mga bintana sa langit at nagpaulan ng mga pagpapala sa iyo. Huwag limitahan ang iyong pananampalataya sa nakikita mo. Ako ay isang walang limitasyong Diyos, at gagawa ako ng walang hanggan kaysa sa hinihiling o iniisip mo. Magtiwala ka lang at manatiling matatag. Sa wakas, gusto kong malaman mo na ang mga problemang pinansyal na kinakaharap mo ngayon ay magiging mga patotoo. Ikaw ay magiging buhay na patunay ng aking pangangalaga, aking probisyon at aking kapangyarihang makapagpabago. Marami ang titingin sa iyo at makikita ang aking kaluwalhatian. Huwag kalimutan, ikaw ay minamahal, ikaw ay inaalagaan at ikaw ay akin. Amen. Amen. Maniwala ka, mga mahal ko, na ang panalangin ito ay dininig na ng Diyos. Siya ay kumikilos sa iyong pinansyal na buhay at nagdadala ng probisyon na kailangan mo. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel at ibahagi sa iyong mga kaibigan at pamilya. Sa ganitong paraan, magpapalaganap tayo ng pananampalataya at pag-asa. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana, at naway maging buhay na patotoo sa kapangyarihan at pag-ibig ni Hesukristo ang iyong buhay pinansyal.